So yo, what's up guys? What's up guys? Itong video to ay ginawa ko para sa aking mga inaanak. Dahil nakatanggap na ng bonus si Ninong, hindi ko na patatagalin to. Magbabalot na tayo ng papasko ko sa inyo dahil nakatanggap na si Ninong ng bonus! Woo! So, lahat kayo mabibigyan. Pantay-pantay to ha, walang mag-aagawan, walang mag-uunahan guys. Walang mag-uunahan mga inaanak. Ilan ba inaanak ko? Isa, dalawa. Huwag sana magagalit kay Ninong ha. Yan. Kuha tayo ng mga pao yan. So, magbabalot lang si Ninong ha ng mga pamimigay sa inyo, inaanak. So, ito. Yan. Balutin na natin, inaanak. Lahat mabibigyan. Pantay-pantay ha, pantay-pantay.
Oh my God! Wow!
Ah. Tiglilima. Ang piraso. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Oh. Lima sa'yo. Pantay-pantay ang mga inaanak dahil tinimbang ni Ninong yan.
Pwede na!
Ah. Dahil Pasko naman, gusto ko happy kayo.
Paano masabi?
Mm. Oh, jackpot tong sa isa. Oh. Hola po. Mm. Mm. Hola!
Oh my God! Wow!
Ito na ang papasko ni Ninong sa inyo, guys. Ito na ang papasko ni Ninong. Wala mag-uunahan. Ano? Pantay-pantay, pantay-pantay. Ayan. So, isil na natin to. Parang nagre-repack lang yun, no?
So, yan. Abang, antayin ko kayo sa Pasko, mga inanak ha. Antayin ko kayo, antayin ko kayo.